Alam niyo ba na kapag hindi nag-melt or nag-liquefy yung namuong dugo ni San Gennaro, ibig sabihin merong masamang mangyayari. At nung huling beses nga na hindi nag-liquefy yung dugo ni San Gennaro, mas kumalat at mas tumagal yung COVID nineteen. Praise be God through His saints. Kahapon nga, December sixteen, inabangan ng mga deboto ang muling pag-liquefy ng dugo ni San Gennaro. Tatlong beses nga lang ito nangyayari sa isang taon. Tuwing kanyang kapistahan, which is September nineteen, at sa unang Sabado bago ang unang linggo ng Mayo, bilang pag-aalala ng pag-transfer ng kanyang relics or ng kanyang remain sa Naples. At ang pangatlo nga ay tuwing December sixteen bilang pag-alala sa kung paano sila nailigtas mula sa volcanic eruption. Sinasabi kasi nung panahong iyon nag-liquefy yung dugo ni San Gennaro at tumigil din yung pag-alboroto ng bulkan. Kaya naman ini-invoke siya as patron laban sa pagsabog ng bulkan. Pero alam niyo ba na pang-apat na itong pag-liquefy ng dugo ni San Gennaro ngayong taon? Dahil sinasabing nung bumisita yung leader ng mga Orthodox last November, nag-liquefy rin yung dugo ni San Gennaro. Matagal-tagal na rin nung huling nag-liquefy ang dugo ni San Gennaro sa harapan ng Santo Papa. Sinasabing hindi ito nag-liquefy nung binisita ito ni Saint John Paul the Second at ni Pope Benedict the sixteenth. Pero nung binisita ito ni Pope Francis, sinasabing nag-liquefy ang dugo ni San Gennaro. At alam niyo ba na kapag hindi nag-liquefy or nag-melt yung dugo ni San Gennaro sa tatlong araw na nabanggit ko kanina, isa daw itong pangitain na merong masamang mangyayari. At mas malala ito kapag hindi ito nag-liquefy sa araw ng kanyang kapistahan. Merong mga taong hindi ito nag-liquefy na sinasabing pagkatapos noon nagkaroon ng paglindol at sumiklab din ang World War Two. Kaya inabangan talaga nung December sixteen yung muling pag-liquefy ng dugong ito. Meron nga ako nakitang post at update sa Blue App kung saan sinasabing hindi pa nagli-liquefy ang dugo ni San Gennaro. Kahit nga ako napaabang din kasi hindi natin alam kung anong mangyayari kapag hindi nag-liquefy ang dugo ni San Gennaro. Hindi naman sa tinatakot ko kayo mga dear. Sabi ko nga doon sa G C, ano to? Another pandemic? Sinasabi nga na kung hindi man mag-liquefy ang dugo ni San Gennaro, huwag tayong mawawala ng pag-asa Dahil hindi pa rin naman tayo papabayaan ng ating Panginoon. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat.